Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, 19 na araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Lunes, maalinsangang kalagayan ng panahon ang asahan sa Luzon kasama ng Metro Manila dahil humina ang epekto ng Southwest Monsoon o Habagat, ayon naman sa pahayag ng PAGASA. Sinabi ng Weather Bureau na kahapon din ay kanilang namataan ang isang bagong low pressure area. May 630 kilometro ang layo northeast ng Itbayat, Batanes. Inaasahan ng mga pag-ulan sa Batanes at Babuyan Islands dahil naman sa southwest monsoon at hindi dahil sa low pressure area. Sinabi ng PAGASA ng southwest monsoon ay kasalukuyang nakakaapekto lamang sa Northern Luzon, partikular sa Batanes at Babuyan Island. Dahil daw ang habagat ay hindi nakakaapekto sa maraming lugar sa Luzon, patuloy na makararanas ng mainit at maalinsangang kalagayan ng panahon, lalo na sa tanghali at hapon. Pero may posibilidad ng pag-ulan naman mamayang hapon at sa gabi dahil sa localized thunderstorm, sabi pa ng PAGASA. Babala ng PAGASA ng monsoon rain sa Batanes at Babuyan Islands ay pwedeng maging sanhi ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung magkakaroon ng moderate hanggang heavy rain sa nasabing mga lugar. Samantala, dahil naman sa pagtaas ng bilang ng kaso ng leptospirosis sa Metro Manila, nanawagan ng ilang mga senador, maging ang kagawaran ng kalusugan, ng mas higit na community participation para harapin ang nasabing problema. Kinakailangan naman ng komprehensibong estratehiya na kinapapalooban ng active community participation at community awareness sa panganib ng tubig baha at ang exposure dito at ang pangangailangan din sa maagang konsultasyon sa mga doktor. Suportado ng mga senador ang panukala ng Department of Health na ipagbawal ang paglalangoy o pagtatampisaw sa tubig baha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa pinakahuling datos na inilabas ng Department of Health, 60% ng kaso ng leptospirosis admission sa San Lazaro Hospital sa Maynila ay itinuturing na severe or moderate.
Ang San Lazaro Hospital, ginagamot ang mahigit sa 150 pasyente. Ito ay isang malaking pagbabago sa averages noong nakaraang mga panahon. Marami sa mga bagong kaso ay na-expose sa bakterya sa panahon ng malawakang pagbaha sanhi ng Bagyong Carina. At marami sa mga naging biktima ay nagsipaglangoy sa kontaminadong tubig baha. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang